Hello guys! Nandito na naman tayo sa ating bagong vlogs. Kumusta kayo? Sana okay kayong lahat. Lalong-lalo na sa aking mga kababayan na mga O F W, saan sulok ng mundo man kayo naroroon. Sana okay kayo. Pag-usapan natin ngayon guys, etong pag-file ng kaso ni Diwata. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, Mayor Digong two point zero. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa ating mga i-upload na mga bagong video. So, sa mga hindi pa nakakaalam, kanina nag-file ng kaso si Senador, Senador Torre. Senador ba ito o general? Kasi guys, hindi ko maintindihan eh. Hindi ko maintindihan itong si Torre kung bakit siya ang nag-file ng kaso kay Digong. Kung maalala ninyo, kung nakita ninyo yung speech ni Tatay Digong noong uh, kick-off nila or proclamation rally noong uh, February thirteen, na sinabi niyang joke na pangtigiin yung labing limang senador. Pero nagtaka ako bakit si General Torre ang nag-file ng kaso kay Digong ng sedation. Dahil doon sa sinabi niya na tigiin yung labing limang senador. Nag-ano talaga ako guys, hindi ko talaga maintindihan. Pwede ba yun? Katulad ako, sabihin ko patayin ko yan, papatayin na lang yan si ano, yung si Pedro. Pwede ba si Juan ang mag-file ng kaso sa akin? Eh si Pedro yung sinabihan kong patayin? O pangpatayin na lang yan? Ganon ba yun? Pwede ba lang ganon? Kahit hindi kayo magkakilala? Kahit hindi mo kadugo naman yun? Hindi, kasi nag, nagtaka talaga ako bakit si Torre ang nag-file ng kaso kay Tatay Digong. Hindi naman siya senador. At isa pa, joke man yun. At walang senador na pinangalanan si Digong doon. Ha? At saka, bomb threat.
Dahil nga sabi niya pasabugin na lang. Hindi nga niya sinabi Senado ang pasabugin eh. Oh. Yes, sabi nila ng congressman, bawal, bawal nga daw ang mag-joke ng bomb sa airport. Sa airport, bawal. Lalo nang nandun ka sa airport, tapos mag-jokes ka na, oy, may bomba, may bomba, may bomba, may bomba. Eh yun, bawal talaga yun. Kasi alam nyo bakit? Magpanik ang mga tao na nasa airport. Dahil sumigaw ka na may bomba. Nag-joke ka na may bomba. Pero iba naman yung sinabi ni Digong. Hindi naman yung sinabi ni Digong, oh, may bomba dito. Pasabugin na natin ito. Alam nyo, itong administrasyon lang na ito, administrasyon lang talaga ni Bongbong Marcos. Ang grabe guys ka, ano nila, yung mga sensitive masyado. Ito si Torre, aka, parang hindi pulis, parang hindi general. Ha? Mga balat sibuyas. Tingnan mo kung gaano si Digong ka sikat. Alam nyo, yung inyong paggipit o panggigipit sa mga Duterte, lalong-lalo silang sisikat. Tandaan ninyo, good publicity, bad publicity is still publicity. Ha? Alam ni Digong paano kayo laruin para pag-usapan siya. Di ba? Abogado naman yun. Oh. At saka, wala nang pakialam si Tatay Digong. Kahit patayin pa ninyo yan, wala siyang pakialam kasi eighty anyos na siya. Oh, ilang ta- taon na lang si Tatay Digong sa mundo. Wala nang pakialam yun. Oh, kayo yung ano dyan. Mga bata pa kayo. Meron pa kayong pangarap sa buhay. Meron pa kayong pangarap na maging senador, maging vice president, maging presidente ng Pilipinas. Eh kung ganyan ang inyong laro sa politika, wala. Yung mga congressman nga ngayon pumirma sa impeachment, hindi na manalo yan. Inodoro ng mga yan.
Oh. Kaya ako sa inyo, tigil-tigilan na lang ninyo si Digong. Huwag na lang ninyo pansinin yan. Oh. Kasi pag pag-usapan ninyo yung pala, eh, pag-usapan siya, lalo siyang sisikat. Oh. Kayo ang magpapapanalo lalo o magpapalakas lalo ng kanyang kandidato. Oh. Paninira ni Bongbong Marcos. Sino pinag-usapan? Si Digong. Mga P D P Laban candidates. Oh, sino ang pinagtatawanan? Si Bongbong Marcos. Damay-damay, pati kandidato niya pinagtatawanan. O ngayon na naman. O, pagtatawanan na naman kayo. Kasi pinapatulan ninyo ang joke. Di ba? O. So, yun guys. At ito pa. Uh, nag-anuhay din sila ni ano, ni Captain Dado. <laughs> Kinasuhan din si, si Captain Dado. <laughs> Sabi ni Captain Dado gani, kanina, sina, meron daw nag-ano sa kanya na mag, mag magpunta sa ibang lugar. Katulad nila ni Bantag, ni Teves, ni Harry Roque. <laughs> Ay, si Captain Dado matapang. Sabi niya, ayaw ko. Harapin ko to. Yan, yan ang tunay. Tunay na maisog. <laughs> Di ba? Oh, di ba yan ang tunay na kapitan? As pulis sundalo. Hindi takot. Oh, di ba? Pulis versus pulis. Yun lang yun. Eh, bakit? Ano bang training mo? Training mo. Training ko. Same-same lang. Oh. Eh, banat tayo. Oh, matira matibay. Oh, ganon siguro ang ano ni Captain Dado. So, ngayon, abangan natin ang mga susunod na kabanata. Di ba? <laughs> So, yun lang guys ang ating maihatid sa inyong mga balita ngayon. Basta, pumili tayo ng mga kandidato na karapat-dapat na maglingkod sa ating bansang Pilipinas, yung hindi magnanakaw, hindi kurakot, at hindi mga balingbing. Ha? Yung ibang sinasabi ngayon, iba, iba, iba bukas, hindi magandang kandidato yan. Lalo na yung mga butterfly, wag na yan. Ha?
Mamili tayo yung mga bago. Vote straight. Team Suka. P D P Laban. Tatak. Duterte yan. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Bye-bye and see you next video.